Hello guys, kumusta kayong lahat? Ngayong araw po ay patungo po kami sa pabahay natin kay Nanay Salud dito sa Manlagtang, Tabogon, Cebu. Silipin muna natin, sabi ng karpintero natin, tapos na daw. Kaya puntahan natin, excited na din kaming makita at alam kong excited din kayo, lalo na sa ating uh, sponsor na si Ate Nida sa ating Grace. Shout out po sa inyo, maraming salamat. Ang susunod nito, mamimili tayo ng mga gamit para sa bagong bahay ni Nanay Salud. At saka yung request sa ating sponsor na may salo-salo kasama ang mga naghakot ng materyales, mga karpintero. At siyempre si Nanay Salud, kung mayroon siyang mga kamag-anak na dumalo, mga kapitbahay. So yan po, abangan lang ninyo ang aming uh, salo-salo din. Hindi ko lang putulin ang video para mapanood din ninyo ang mga daan na aming nadaanan, na target-target na daan. So ito po yung uh, daan na hilig sa mga riders. So yan po, patungo na po kami, dyan lang kayo.
So yan po guys, ay mag-update po tayo sa pabahay natin kay Nanay Salod. So nakulayan na po. Mayroon ng uh, C R, mayroon ng uh, lababo, mayroon ng saingan. Puntahan natin. Grabe, ang ganda na. Hi!
Oh, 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 oy, ayo.
Hey!
Kasagsag. Pagkasla oy.
Tama.
Mayroong nag nagkabit ng ano po, nagkabit ng jealousy.
Jealousy.
Ang mga panday na to na, asa na sila?
Uli na.
Uli na?
Oh.
O yan po ay maganda na, no? Grabe ang unsa may nahitabo ani imong balay nga nakagwapo naman ang imong balay.
Muna.
Hmm, yan po. Ito po yung design.
Sa kanya taas oh, di ba? Nindot na kayo.
Oh, yan dito. Grabe nindot na ko, no. So dito tayo guys.
Oh, nindot na.
Swimming pool.
Dito sinaminto dito. Dito din sinaminto. Grabe.
Iko ikaw mo kayo.
So grabe, ang ganda naman ng bahay niyo dito, dito bro. Ah, dito po eh yan nakasaminto.
Mm.
Para hindi maputik, dito po yung saingan ni nanay. Yan, bibili tayo ng saing kati yung sugagan.
Kalan.
Mm.
Kalan dito ilagay. At saka yung ano, ito po, lababo.
Babo.
Mm, lababo.
Kasiliyas mo na diyan sa.
Ito po C R.
Mm.
C R yan, naka... Uy! Lockman!
Uh, wala ko sa eh.
Naani mong yawe?
Wa.
Ha?
Wa ko yawi ana. Wa. Nako sa inyo.
Ha?
Nako sa inyo.
Gidala to nila?
Ito po yung uh, bahay ni Nanay Salod na malapit nang bumagsak. Yan na uh, tumagilid na. Tumagilid. So ito po. Yan, ito na po yung bago niyang bahay. Yan. So bilhan natin to ng uh, solar lights, mga gamit. Kailangan ito uh, bagong bahay, bagong mga gamit. So ngayon po ay nagkabit ng uh, jalousie ang taga Ilihan Glass. Yan. Nilagyan ng solar lights dito para uh, maliwanag sa gabi. Yan, umuwi na po yung taga Ilihan Glass. Bye bye. Hello guys, uh, ito po yung bahay ni Nanay Salod ngayon. Pasok tayo. Yan. So ito na po. So yan, sa loob. Sa loob may division. Ito na pong sa loob. So mga gamit. Pwede rin diha. Butangan tanig floor mat na eh.
Oh.
Ha?
Mm.
Ano, bil bilhan natin to ng uh, floor mat, ha? Dito, floor mat. Ito. So maganda na na eh. Mayroong uh, jalousie. So, ah.
Ah, kanili ay.
Ah, able. Ah.
Ah, nasa okay di ay.
Oh, sa pikas.
Mapod.
Ah. So yung bahay ni nanay, oh. Yan ang bahay ni nanay, nilagyan na lang ng ah, tukod. <laughs> So dito na si nanay naka ano na ngayon, naka nakalingkod-lingkod.
Salamat Ginoo sa Ginoo. May piso na ko. Pangadji mong gabi eh.
Ha?
Tarong ko pangadji mong gabi eh. Kaluy adagoy ko sa Ginoo.
So so ngayon ay ang hiling po ninyo na bahay, tapos na po. Tapos na, humana. Humana. So bukas siguro na eh, tingnan namin, mamili kami ng mga gamit po ninyo. Kasi bago po yung bahay nyo, kailangan bago ang mga gamit. Ha? Bili tayo ng solar lights para maliwanag kayo sa gabi. Siguro apat. Apat siguro ang bibilihin namin na solar lights. Oo. So yan po. Ah, maraming salamat. Pasalamat, Ate Nida.
Ah, ah, <clears throat> salamat Ate Nida.
Oh.
Salamat.
Oo.
Intawon.
<laughs>
Oh, sa Ginoo.
So, lipay nay. Wa ka nagtuo ba ka nay nga makabalay ka nay?
Wa kong tuo dong eh.
Uh,
Wa ko magtuo.
oo. So yung bahay ni nanay, oh, malapit nang bumagsak. Ngayon po ay dito na siya nakaupo-upo sa teres. Yan po guys, uh, maraming salamat po. Ito po yung update namin sa inyo sa bahay ni Nanay Salod. Tapos na po. So ang kulang lang nito ay mamili kami ng mga gamit, mga bagong mga gamit ni Nanay. Uh, lalo na yung ilaw, kailangan ng ilaw sa tuwing gabi para maliwanag dito sa paligid at dito sa loob. Solar lights lang po yung bibili natin. Uh, bibili tayo ng, bili din kami ng ano nay, yung drum, drum sa tubig. Uh, sa sunod na araw, magdala tayo ng P V C para sa sandayong, yung daluyan ng tubig. Diyan, no?
Wa man ko wa man ko sini di wa kabuhat.
Mm. P V C ang P V C na para limpyo.
Ay, P V C ra to. Itong tubo ra ba?
Mm. Magdala tayo ng P V C, bibili tayo ng P V C para sa daluyan ng tubig at saka mayroong drum.
Ah, sulti ra si kuan katong katong taong gamay.
Hmm?
Niingon siya nga kuwang masinay.
Binay, kamera bahala na eh.
Ah, kamo ra?
Mm.
Kamo ra pagbuhat?
Oh, kamera. So yan po, uh, maraming salamat po sa inyo. Uh, Ate Nida sa Ating Grace, ito po, tapos na po yung bahay ni Nanay. So maganda na po dyan, no? Nakasimento dyan sa gilid. Hindi na maputik, uh, maglakaw-lakaw si Nanay sa gilid, di na, di na mo, kuha niya, naapod sa C R. So, mamili kami ng bagong gamit ni Nanay. Maglista pa ako mamayang gabi, ah. Mamayang gabi, maglista pa ako. So, pagkatapos ng uh, mga gamit ni Nanay, mailagay natin, pagkatapos mabili natin ang mga gamit ni Nanay, abangan ninyo, mayroon din kaming uh, salo-salo. Mayroon kami salo-salo, Nay. Mga tay salo-salo ha, kanang kaon-kaon.
Hmm? Ah, na maka.
Oh.
Basta daw ah.
Sa sunod na araw siguro.
Ito nga daw.
Mm.
Kay ah,
Kasi asikasuhin pa namin. Mm. Asikasuhin pa namo. Ha?
hmm.